For today's video, mga prix, magluto ta ginataang gabi, mga prix, kanang lawas gud sa gabi, mga prix. Unya butangan nato og kalabasa. Ako nang gipailalom ang kalabasa da, mga prix, wala na ko napakita. Nya butangan nato og tanglad, luya, human ato ang butangan dayon og kaning sibuyas nga bombay. Nya ahos. Tapos sili espada nga gihiwa, mga prix. Kay para naa po'y sipa ato ang ginataan. Nya pag human diri ang ato na ilunod tanan. Wala ni siya, dali ra kay niya. Ato ara yung budburan din nato na sa ato ang MSG. Ah, kamo ra gyapon bahala kung ganahan mo, ako ganahan man ko. Nya butangan nato gamay nga dahon sa laurel parang pahumot niya, mga duha ka tagpiso nga paminta powder, mga prix. Tapos asin, tansyaha lang gyapon nyo, tansya meter lang gyapon ta, mga prix. Kamo ra gyapon magbuot unsay panlasa ninyo. Di ba? Kay kamo may mukaon aron ma-enjoy ninyo. Di ba? Wala ni tay kuan diri, wala ni atik-atik niya. Nya ato ang ibubo ang ikaduhang puga nga gata, mga prix. Kay mo man na siya ang mupahumok sa to ang gabi o kalabasa, mga prix. Kamo, mga prix, mukaon ba mo ano nya unsang sa style po ninyo pagkaluto, mga prix? Lami man po ni siya ipaksiw, mga prix. Ah, nya. Shout out ko sa kuwang ugangan, mga prix. Salamat kayo inyo kong ipadalaan ani ba nya. Kabalo jud mo nga ganahan kay ko aning klase nga gulay. Nya diri mga prix, bukal na. Ato lang idot-dot, mga prix, kay dipinsa lang ba kay naman ko'y uban gabi, mga prix, nga mamaak, mga prix, pero kani siya dili gyud ni siya mamaak nga klase, mga prix, pa ukayon ni nimo maayo, pero ako naglikay lang pud ko. Nya atong butangan gamay og katong pirmirong puga nato nga gata. Ayaw sa ilunod tanan, mga prix. Inana ko mga gata, mga prix, nang matingalang uban nganong espiso kay ako ang gata ining mangaon sila. Kay dili nako ginalunod tanan dayon. Ana, naamay pag ukay nako dito, mga prix, naamay kita na ko ulo sa isda pare pinarito. Aw, ato aday nang ihugaw-hugaw diri dayon para napoy lasa-lasa ba nga isda. Pero lami po ni siya, mga prix, kung kanang butangan ninyo og kanang bagoong gani. Humot po ni siya, di ba, bulad pinikas, mga prix. Nya kaniya mura man ni available karon. Aw, lunod na. Nya ukay-ukayon no, tanawa, prix, akong giukay no. Lami na na, hapit na na siya maluto, mga prix. Wala, gwapa kayo, mga prix, okay na ato ang kuan, nakita na ang ato ang kalabasa, mga prix. Na dira, mga prix. Tanaw na to kung sakto na or humok na ba. Tilawan na to kung sakto ng lasa. Pag tilaw na ko, mga prix, goods naman, bubo na nato tanan ang ato ang gata. Pagbukal ani, mga prix, okay na ni. Ana lang gud, dali ra kay ni, mga prix. Simple ra kayo ang dugay ani, ang paghinlo ra man gyud.
Na mga prix, takluban na to gamatoy. Daog na na. Pagpitik sa inyong mata, pagpitok, aw sulbad na. Kumbati na. Lami pa gyud ni mga prix, ipares ninyo ni sa bugas nga sa kanon nga mais. Na, pirting lami ani mga prix. Nya naamoy ka ng sinugba nga bulad. Daog kayo kani parisan ko may sinugbang bulad mga prix. Kanang ginatawag nga haul-haul ba oh. Kita mo na akong gipuli da. Mga bulad haul-haul mga prix. The best kay na siya para sa kuha mga prix. Napoy uban ganahan ani kanang ginamos, butangan og limonsito og sili. Nanda mga prix, ah. Pagkaluto, oh, man ni siya. Oh. Tanawan ninyo mga prix kung ganahan ba mo ani mo luto. Sunduga lang ninyo mga prix. O subaya lang ang video kay para makita ninyo ang mga ingredients. Simple lang kayo, inato ra man eh. Ha? Enjoy, enjoy mo sa pagkaon ninyo.